Hi everyone! Samahan niyo naman ako sa sementeryo dahil nga pupuntahan naman natin ang puntod ng lola ni Eryan.
Birthday.
Birthday nga ng lola ko ngayon, bet bago nga siya mag-birthday, eh nagparamdam muna siya sa panaginip ko.
May tumawag. Tapos, siya, boses niya.
Siya din talaga.
Sabi niya, apo. Pag sabi niya ng apo, pinatay ko. Mama! No! <laughs> Epal ka talaga eh.
Magulo pa nga talaga sa bahay namin ngayon, be, dahil ngayon naayos na yung kusina namin. Hala, hindi nyo kaya nag-grow up na yung bahay nila Eryan. Chiris! Huwag kayong mag-alala, be, hindi ako nagpagawa nito kundi si Mama. Gusto niya raw kasi ng aesthetic na kusina kaya naman ayan nirenovate niya na yung bahay namin pero sa kusina nga lang. Hala! Paunti-unti lang daw, bet, nagtutupad pa siya. Huy! Ayan, nung pangalawang araw nga ay medyo maayos-ayos na yung kusina namin dahil nga natilesan na yung ibabaw pati nga yung ilalim. Ito na nga rin pala yung araw ng birthday ng lola ko kaya naman ayan bibisitahin namin siya for today.
Im.
Ewan ko ba sa lola ko be, pero parating nga siya nagpaparamdam sa panaginip ko tuwing magbe-birthday na siya. Siguro alam niyang sobrang makakalimutin ng apo niya kaya naman pinapaalala niya lang.
Siya.
Ayan, nag-emote-emote nga lang si ate girl sa kusina na para bang siya yung nagpagawa nito. Hala! Ayan ba narito ngayon nagbabarena na si Daday dahil nga may mga ilalagay na siya rito ng mga kung anik-anik. Tapos syempre ayan, palabas na nga kami rito at kasama ko nga pala yung boyfriend ko sa pag-alis. Hindi nga talaga nakapunta sila Daday dahil nga meron pa sila mga kanya-kanyang ginagawa.
Hindi nga.
Ayoko ba talagang kahit na anong mangyari ay pupunta ako dahil nga ayokong multuhin ako ng lola ko. Chiris! Nagsuot nga lang pala ako ng dress tapos tsinelas na nga lang pala yung sinuot ko dahil nga malapit-lapit lang naman yung sementeryo dito sa amin. Kung alam niyo yung Sangandaan Cemetery, ayun dun nga nakapuntod yung lola ko. Umalis na nga rin pala kami agad dahil nga mga bandang alas sais ay nagsasara na nga yung sementeryo.
Ko. Oo, oh, yes. San Roque.
Nung nakaraan nga ang birthday ng lola ko ay napanaginipan ko siya nung mismong birthday niya na. Pero ngayon nga medyo advance siya dahil nga bago pa siya mag-birthday ay talagang napanaginipan ko na siya.
Pero,
Pero ayan, bago ko nga pala ikwento yung napanaginipan ko tungkol sa lola ko, ayan, bumili na nga pala muna kami ng kandila at bulaklak. Medyo creepy pa ngayon napanaginipan ko sa kanya na nakaraan taon dahil nga ng pagising ko noon ay talagang umiiyak ako. Pero ngayon napanaginipan ko siya ba eh, hindi na ako umiyak siguro kasi sanay na ako. Hala!
dito.
Kaliwa kanan.
Kaliwa. Inisip ko pa kung kaliwa o kanan.
Kung makikita nyo nga, ayan, gantong kanipis na eskinita nga lang talaga yung daanan papunta doon sa puntod ng lola ko.
O, di ba?
Sobrang nipis, dapat kapag pumunta ka rito ay wala ka talagang kain. Yung panaginip ko naman nga pala ngayon ay hindi ko nga nakita yung mukha ng lola ko pero narinig ko naman yung boses niya. Nung una nga ay nag-text nga lang siya sa akin at ang sabi niya nga kung may pera daw ba ako dahil nga nagugutom na raw sila doon. Hindi ko nga alam be kung saan yung tinutukoy niyang doon pero isa lang yung alam ko, ayaw ko pa doon. Hala! Sa pagkakaintindi ko nga pala sa panaginip ko, be, kung hindi ako nagkakamali, eh baka nga walang bumibisita sa puntod nila. O kaya naman baka wala pa nagbibigay ng bulaklak o nagsisindi ng kandila. Medyo creepy nga talaga tuwing napapanaginipan ko siya tuwing birthday niya, pero hindi ko nga alam talaga kung bakit, pero totoo tong sinasabi ko. Huwag kayong ano dyan ba, hindi ko kayo ini-eme. Yung text niya pa nga sa akin nun ay yung kulang-kulang na typings pa.
Sa panaginip ko nga hindi ko siya nareplyan dahil nga naiisip ko raw eh baka scam yung nag-text sa akin. Sa totoong buhay naman kasi ba eh, hindi talaga ako iti-text ng lola ko ng ganun. By the way, nilagay ko na nga pala yung bulaklak tapos sinindihan ko na nga rin pala yung kandilang dala namin.
Hmm, ito ka lang. Ha?
Kalbo.
Ano yung sombrero mo?
Ano din ah.
Um,
Tapos ayan, kwento ko na nga rin pala sa boyfriend ko kung ano yung napanaginipan ko at pakinggan niyo na nga lang.
<laughs> kaya sabi ko, video natin para naririnig nila yung story niya. Kasi kwento ko to kay mama. Ano, tapos yung dati kong vlog, di ba kwento ko, napanaginipan ko siya, tapos umiiyak ako pagising ko. Tapos ngayon naman, sabi niya sa akin, ano, nag, nag-chat siya. Sabi niya sa akin, ano, apo, may pera ka ba dyan? Nagugutom na kasi kami dito. Sabi niya, nanay niya. Nagugutom na daw. Income lang. Tapos after nun, hindi ko siya inano kasi nga feeling ko ano lang. Hindi ko alam na patay na siya sa panaginip ko. Pero, sa, tapos sabi niya, bay, tapos sabi ko ano, hindi ko siya sasagutin kasi baka scam.
Buhay pa to.
Ayun yung sa panaginip ko.
Hmm.
Baka scam to kasi syempre hindi naman manghingi ng tulong sa akin si nanay ng gano'n eh. Tapos edi may tumawag. Tapos siya, boses niya.
Siya din talaga.
Sabi niya, sabi niya, kalimutan ko na. Sabi niya, apo. Pag sabi niya ng apo, pinatay ko. Parang ang sama ko naman sa panaginip ko.
Ba't mo pinatay?
Hindi ko alam. Basta pinatay ko. Apo pa lang sinasabi niya, apo. Feeling ko kasi ano eh, nung sa panaginip ko, parang feeling ko ano eh, scam siya. Parang hindi ako naniniwalang siya. Mas creepy, love yung nakaraang taon. Kasi pagising ko talaga, di ba nananaginip ako, tapos umiiyak ako.
Iyak ka nang iyak.
Kasi nga napanaginipan ko siya. Eh, umiiyak talaga ako. Hindi ko alam na umiiyak ako kasi napanaginipan ko siya. Tapos, habang humahagulgol ako pagising ko, nag, ano, nag-search ako. Sinearch ko si nanay kasi nga, nanay, namimiss ko na siya. Ganyan. Sinearch ko yung Facebook niya. Pagtingin ko, ano, birthday today.
Eh?
Oo. Nilabutan ako nun, tapos kinanta.
Pero hindi nakalimutan mo yung birthday niya.
Nakalimutan ko. Hindi ko naaalala ang birthday niya, pero alam ko kailan birthday niya. Alaga kaya ako ni nanay dati. Kaya siguro sa akin siya nagpaparamdam, no?
Pero paano yun?
Nagkwentuhan nga lang pala kami ng boyfriend ko rito about sa lola ko at ang sabi ko nga eh lola's girl ako dati. Siguro nga yung mga nasa isang oras rin kami dito pagkatapos nga eh, lumipat naman nga kami ron sa tita ko.
Mama! No! Epal ka talaga eh.
Magkakalapit nga lang rin pala yung puntod ng mga yumao namin kamag-anak, kaya naman ayan dinalaw na nga rin namin yung tita ko at yung lolo ko. Dito nga pala ay magsisindi na lang kami ng kandila at hindi na nga kami magtatagal dahil nga baka abutin na kami ng gabi. At dahil nga hindi pa kami kumakain, ang sabi ko nga ay magmang inasal na lang muna kami para nga naka-unli. Medyo malapit lang naman yung Grand Central dito kaya naman doon na nga kami dumiretso. Medyo hassle nga lang dahil nga maraming tao at Sabado nga pala ngayon. Comment nyo na nga lang rin pala sa comment section kung naranasan nyo na rin mapanaginipan yung mga kamag-anak nyo bago pa sila mag-birthday.
Sabaw-sabaw ka lang muna. Pag walang dalang pera, sabaw lang. Okay na yan.
Hindi nga ako pang unli pero ayan magkaiba nga kami ng order for today. Sinamahan ko na nga lang talaga ng halo-halo dahil nga nagugutom talaga ako. Ayun lang naman yung vlog natin for today mga be, at tsatsagain ko na nga talagang mag-everyday vlog ulit.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!